Good morning, mga maring! So ngayon magfe-flex tayo ng nakakamiss na ginagawa ng ating lola dati, o, di ba? Oh, dati nagkukuha yan ng nigo. Nigo yung gamit dati, hindi ganyan kasi wala akong nigo. So yan ang ginamit ko. Ayan, magkukuha yan ng pasi para pagsaing wala kang makain na itim bato or else. Oh, di ba? Oh. Yan. Pisan kayong mga lola sa una magkuan, magkuha og pasi bay. Oh. Pero karon, ang lola ngayon, tingnan nyo. May ka-chat na, may ka-text na, may ka-call na, with pakilig-kilig pa. Ayan, hello?
Hello.
Hello, darling. Oh. Oh, ikaw pala to. Darling. Oh, kumusta ka na? Oh, na-miss na. Flying kiss ng lola.
Uh-oh.
Yan. Oh, sabot daw, sabot. Wala nang load. Yan, ludan daw, ludan. Oh, kita sa social media ng ano, sounds. Oh, ayan, nagsatsa na.
Oh my God.
Cha, cha, cha. Cha, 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 cha. Ah, may patiyog pang lola. Ay, nako. Tapon na yung cellphone, baka sa Tulfo pa yan.